Hello, good morning sa ating lahat. Hindi ko alam kung paano ko simulan. Ngayong umaga, guys, nabalitaan ko na yung kapatid ko namatay dahil sa inatake sa high blood. So pagising ko ngayong umaga, tiningnan ko yung messenger ko. May message yung kapatid ko na inatake yung kuya ko. So, unang ginawa ko, guys, no, parang hirap paniwalaan kasi nung umuwi ako ng 2000, last year lang, 2024, kita-kita pa kami. Masaya namin, nagbanding kami magkapatid. So, napansin ko mga kapatid ko, na-check ko rin yung blood pressure nila. Lahat naman okay. Pero in-advisean ko sila na pumunta doon sa doktor para magkaroon sila ng general check-up at kung may sakit sila, mabibigyan sila ng prescription, tamang medication. So, hindi nila ginawa yun, guys. Naging pabaya sila. So, hindi ko sila sinisisi kasi hindi mo naman malalaman yung mali mo pag hanggat hindi ka gaya nito ngayon. Parang magsisihan pa ba? Kung kailan wala na. So, dapat advance. Pag masama ang pakiramdam, pa-check up agad sa doktor. Yun yung advice ko sa kanila. So, ang hirap. Mag-relax lang ako sa mga kapatid ko dyan. Huwag tayong pakampante kasi nakakalungkot. Kaya, ang high blood kasi, pinaka-killer na sakit yun, guys. Silent killer na pumapatay sa milyon-milyon tao dito sa buong mundo. Unang-una, nasa lahi yun, guys. Sa edad din. Tsaka unhealthy diet. Tsaka yung pagtaba din. Walang exercise. Yung mga nag-smoking. Yung mga umiinom ng alak din. Yun yung mga cause ng pag-high blood. Isa pa yung stress. So, kanina, Control ko yung sarili ko dahil sa emotional din ako, guys. Unang-unang ginawa ko, nagpray ako sa Panginoon na patatagin kami lahat. Last year, nagbanding kami niyan. Lahat ng mga kapatid ko, pinagsama-sama ko sila. Sobrang happy kami, nagkikita-kita kami. Tapos, after one year, ito, nawalan ako ng kapatid. Pero, sa mga kapatid ko dyan, kung mahirap din. Alam natin na lahat tayo nasasaktan. Masakit sa atin. Sa mga anak naman niya, dapat nagkakasundo talaga, nagkakaisa. Kung ano yung problema din ng mga magulang, dapat alamin din. Usapin natin yung mga magulang natin kung ano yung needs. So, life is very short. So, totoo lang guys, nag-high blood ako. Kasi yung kuya ko na yun guys, sobrang mabait din sa akin. Siya nag-organize doon pag umuwi ako. Ngayong umaga, kaya ko ipahalata sa mga anak ko na mahina ako. Nag-pray ako na maging matatag kami lahat. Mas nag-high blood ako. Nag-check ako ng blood pressure ko. Kasi naramdaman ko, kahit na pakiramdam mo okay ako, pero natatalo ako ng isip ko. Yun, mataas yung blood pressure ko. Uminom kaagad ako ng gamot yung mister ko. Meron siyang medication na pang high blood. Uminom ako ng isa. Hindi, umakyat ako dito sa kwarto. Kasi bumangon ako.
Sorry. Hindi ko pinapakita sa mister ko na mahina ako. Andito, Dad.
Hindi.
Ah, papunta na tayo. Saglit.
Tawag dyan. Liban yan.
BP muna ako.
Liban, liban, liban. Tama yan.
Tama to.
Liban na, liban.
Parang ibang pakiramdam ko eh. 140 over 89. So, tumaas yung blood pressure ko. Lalo na doon sa balita na nawala si kuya ko. So, 140 over 89.
Ayan.
Taas yun. So, pahinga nga muna ako ng pang ano mo, Dad.
No.
Pang high blood mo.
Ano? Pag biglang babaho, ba hanggang doon, ha?
Kasi, tumaas yung blood pressure ko.
Ayan.
Dahil sa balita na yung namatay yung kapatid ko sa amin. So, relax lang muna tayo ngayon.
Ako naman.
Yun ako, tingnan ko.